So karon mga ka-idol na nakoy gibutang tubig diri sa kaldero. Ang una na kong ilunod ani kaning kamote. Yan, ato na ning ilunod.
Sana sabi.
Ato ning ilunod daan mga ka-idol kaning ato ang humay kay dugay-dugay po niyo siya malata mga ka-idol kaning humay. So ato ning ipaibabaw siya para maluto ang kamote, mosabay sad ang humay. So ato ra ning ipawahi kaning mga kaning landang, and then kaning idungan ra ning sago og kaning saging. So ipalahi ra ni. So karon ako na ning itak-ang. Gitak-ang na nako mga ka-idol ang kaldero. Pabuto na lang na nako mabukal siya.
Kaya oleh?
Ako na ning ilunod mga ka-idol ang landang kay nibukal na.
Sige palit niya daw order.
Karon mga ka-idol ato na ning ilunod ang sago. Dayon isunod nato ang saging. Karon mga ka-idol ato na ning ilunod ang ato ang kamay, sukal. Yan. Yan. Ato ang ukayon mga ka-idol para ma-mix ang kamay. Yan mga ka-idol, ato ang binignit.
Busan matay yon. Mao gyapon.
Ato na ning ilunod mga ka-idol ang tuno sa lubi.
Matay gyud siya.
Yan.
Ito ba to? Ito Manilang dina. Dino.
Yan.
Kani mo go?
Ato na pong ukayon mga ka-idol para ma-mix.
Matay gyud siya.
Yan mga ka-idol. So ato na ning taklobag balik mga ka-idol kay ato ang pabukalon.
T B L.
Yan. Luto na mga ka-idol atong binignit. Luto na gyud mga ka-idol atong binignit. Oh, luto na atong binignit diring dapita. Ito na ning haonon. Oh, luto na gyud atong binignit mga ka-idol oh. Mga una tanin yung tanan. Mm. Grabing inita mga ka-idol kay bagong haon. Mga ta ninyo. Kamo diya, kumusta? Naluto na ba inyong binignit? Mm. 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 Inita oy. Mm.
Dili makabaton
Mm, mga ka-idol, oh, violet. Violet ang kuan mga ka-idol kanang kamote. Mo ni na color violet ang atong binignit. Mm. Mm. Mm.